Welcome sa atong programa ang Simple Apologetics. Usa ka simple nga pamaagis sa pagtubag sa mga atake bato kasimbahan simbahan nga Katoliko. Ug atong episode karon mao ang pagtubag sa akusasyon bato kanato nga kita kuno nang limbong sa atong pagpresentar sa tulo ka ebidensya kun nganong dili kasaligan ang kalidad sa pagtuon ni Ellen Woodway sa Daniel City 25. Sa atong pagpresentar, nagpresent kita og tulo ka bugat nga hinungdan. Ang una, tungod kay si Ellen Goldwhite, gibuno og bato sa ulo. Ug ang side effect ni ini, maglabad ang iyang ulo kon mopugos siya o basa. Ikaduha, tungod kay si Ellen Goldwhite, wala magtuon og Biblia. Ikatulo, kay si Ellen Goldwhite, dili kay dili masayo nakahimo og mga sayo si Ellen Goldwhite og gisulayan kini pagrebat sa Osaka ka 70 Adventist Church apan ang iyang pagribat na nga hibat nga naman kay migawas hinoon nga iyang gidenay ang ila mismong kaugalingong basahon o ang iyang pagtumot-tumot nato nga nang limbong siya mismo ang migawas nga daku nga limbungan o sa tulong nga akong kripesen, duha lang ang kaya nilang giribat. Wala nila ribata ang pamatuod sa ilang evangelist nga si Ellen Goldwight wala magtuon o Biblia. Kaysa opat ka sa Seventh Adventist Church gi bulgar ni John Amican evangelist sa Seventh Adventist Church nga sa opat Tulo lang ang naka-eskwela Biblia. Si Ellen Goldwight wala magtuon o maka-eskwela o Biblia. Atong At paminawon pag-usap si Johnson amikan alam na kung ginagawa po yung doktrina ng Adventist, ng ating mga pioneer. Apat yung ating mga founder, James White, uh, Joseph Bates, Jane Andrews Ellen White. Ang nag-aaral ng Biblia, yung tatlo, hindi kasama si Mrs. White. Ang nag-aaral ng Biblia, yung tatlo, hindi kasama si Mrs. White. Ang nag-aaral ng Biblia, yung tatlo, hindi kasama si Mrs. White. Ang nag-aaral ng Biblia, yung tatlo, hindi kasama si Mrs. White. Hindi kasama si Mrs. White. So sa tulo ako nga presentasyon, duhalan ang ilang giribat. O sa ako nang na hagbo nga ilang gidinay ang ilang mismong kagulingong basahon. Doon na siya sa mga higala nga libro, no? Pakusog matod pa niya. O -aproba, aprobado kini sa Philippine uh, Bible Society. Uh, pinasikad sa pagigumbuya sa Philippine uh, Publishing House. Kung imong tanawon mga kagilaan, wala libro ang 70s Adventist ni ana. Kini nga basahon mapakusog gipate kini sa Philippine Publishing House. Ang Philippine Publishing House is the official publishing house of the 70 Adventist Church. Dayon do na kini pinasahi nga kasabutan sa Radio and Herald Publishing House. Ito niya sa Amerika o kinid sa kapin sa 165 ka mga health professionals o inspirational writers. So kini nga libro, libro ni sa Seventh so, Day Adventist Church. Sayop sa, sa nagrebat kay wa siya ni ining libro Kami, kompleto kami o kahimanan, God mo solte kami kay dili basta-basta ang pagsulte kung wala ka gigunitan na ebidensya. Dayon ilang gidenay nga si Ellen Goldwhite wala ko gibuno sa bato sa ulo. Pero klaro, din hi sa ila mismong basahon, sa pahina 16 sa is, maukini ang atong mabasa. Sa nag-edad siya o siyang sa diha nga siya o bato sa usa sa bata sa iyang ulo napusa ang iyang ilong o ang siya panimuot sulog sa tulog kasimana. So, klaro sa so ilang libro, nga gitampuhan sa kapin sa 165 ka mga health professionals na si Ellen Goldwine gibuno o bato sa ulo o napusa ang iyang ilong o ang side effect ni ini maglabag ang iyang ulo kung mo pugo siya o basa. So, klaro ni ining maong basahon sa 7th na wala ta magtumo-tumo. Igo lang nato gibasa ang ilang basahon. Kung ila kining sabton na atake, dili kita ang ng atake. Kung ila kining sabton na nangatake, kita kanila, igo raman ta nagbasa sa ilang libro. Kung pangatake kini, sila na mismo ang nagatake sa ilang magtutukod. So wala siya karibat sa mga libro. Ang iyalang pagribat kay dili ko no kini iya sa Seventh-day Adventist. Church. Pakaklaro, nagipatik ni sa Philippine Bible Society o ang Philippine Bible Society official publishing house sa Seventh-day Adventist Church. Ang ikaduhan niyang pagribat mo kining ilang libro Nga Adult Sabbath School Bible Study Guide <laughs> Inyong nabati Mga gila Atau nonton awan Mga kaisunan, no Kanang iyang giingon Nga Adult Bible uh, Sabbath School Kanang Iyang gigunitan Sepahina 50 Kung husto ba Ang iyang Dibasa Wala bannak niya Putla Ugi ibani Ang manggisulat Nia So mao siya mga igala no ang iyang ibasa Adult Sabbath School Bible Study Guide iniro ngadto sa Marso 2009 ang ulohan ani ang gasa sa tagna diha sa kasulatan ug sa kasaysayan sa Adventista. Ikatulong e uh, proiba nga uh, dili kasaligan ang pagsabot ni Ellen Goldwhite dinhi sa ilang uh, basahon nga Adult Sabbath School Bible Study Guide iniro to Marso nga isyu 2009 ang gasa sa tagna diya sa kasulatan o ang kasaysayan sa Adventista. Nini sa pahina 50 mao kini ang atong mabasa. Nakahimog mga sayo si Mrs. White. <laughs> Inyong nabati mga gilan. Atong tanawon mga kaigsoonan, no? Kanang iyang giingon nga adult Bible sa uh, Sabbath school kanang iyang gigunitan sa pahina 50 kung husto ba ang iyang gibasa. Wala ba na niya putla o iba niya ang niya so mao ni siya mga igala, no ang iyang ibasa, adult Sabbath school bible study guide iniro Ro to sa marso 2009 ang ulohan ani ang gasa sa tagna diha sa kasulatan ug sa kasaysayan sa adventista atong tanaw ng pahina ni ini mga gilan kung wala ba niya limbongi no atong tanaw mo ni ang maong pahina so niara mga kagalaan no ang original nga nasulat nabasa ninyo nagingon din ho ang pagkamanalag na kama natural na ikama dili maghimo sa usa ka tawo nga dili masalaypon o walay sala <laughs> klaro kay mga kagilaan nga uh, ko ni Mr. Paul Alima ang kini nga sulat og miingon siya no sa iyang sulat nga gikot-kot niya ni ining libruha, nga masalaypon kuno si Mrs. White. Wala mo ingon din hinga masalaypon kung dili o oh, mabasa ako usbon pagbasa ang pagkamanalag na natural nga dili maghimo og usa ka No dili maghimo ang Dios og usa nga masalaypon kung dili ang himuon niya ang walay sala <coughs> busa honong na intawon higala, no? Sa pagpamakak aron lamang ka, no? Makapanglimbong sa mga tawo nga naminaw sadihan iya kining na hagbong na hinoon nga siyang ang ng limbong. nga naman kaklaro sa akong kotisyon ini mong libro nga nakahimog mga sayo si Mrs. White pero sa iyang pagribat ni ini wala niya basaha ang akong gikot ang iya hinong gibasa ang porsyon nga dili nako gikot sa atong tan-aw ng pahina ni ini mga gilan kung wala ba niya limbongi no atong tanahon mo ni ang maong pahina so ni ara mga kagalaan no ang original nga nasulat nabasa ninyo nagingon din ho ang pagkamanalag na kama natural na kama dili maghimo sa usa ka tawo nga dili masalaypon o walay sala <laughs> klaro kay mga kagalaan nga uh, gisya ko ni Mr. Paul Alima ang kini nga sulat og miingon siya no sa iyang sulat nga gikot-kot niya ni ining libro ha nga masalaypon kuno si Mrs. White wala mo ingon din hinga masalaypon kung dili o oh, mabasa ako usbon pagbasa ang pagkamanalag na natural nga dili maghimog usa no dili maghimo ang Dios og usa nga masalaypon kung dili ang himo niya ang walay sala <coughs> busa hunong na in taon, higala no sa pagpamakak aron lamang ka no makapang limbong sa mga tao nga na minaw. Kaklaro nga sa maong pahina 50 nga ang iyang giko, ang iyang gikot aron no pagawason na ako ng limbong kini mabasa nga ang pagkamanalagna kama natural kama dili maghimo sa usa ka tawo nga dili masalay o walay sala mo nang iyang gipresent nga wa nako na ni gikot ang ako hinong gikot wa niya basaha kaya mangipotol ang sumpay ini nakahimog mga sayop si Mrs. White. So akong gikot. So naani sa ilang libro o klaro sa iyang pagbasa wa ni niya basaha iyang giputol. Kaya iyang gipalutaw nga ako ng limbong kadtong porsyon na wala nako na ikot. So ang nahagbong hinoon na ng limbong mao ang Seventh-day Adventist Church na membro So imong gigamit ning libro aron ka makapanlimbong. Imong gigamit ang inyong basahon aron lamang mulutaw ang imong pagkalimbungan. So, muna ang kinaiya sa mga 7:20 church. Dili sila mo focus sa isyu. So dapat ang isyu na imong iribat nga wala makahimog sa iyo si Mrs. White. Kaya wa manimo ni maribat, imo na lang kong iakusahan nga ng limbong. Pero in reality, ikaw ang nalimbong. Nga naman, wa man mo basaha ang ako giko. Sumuon ang sayop sa mga 70 Adventist Dili sila mo focus sa isyo sa ilang pagribat. So, nagpabilin nga nagbarog ang ebidensya. Nga unsa, ulo, kabug at nga rason na dili katuuhan ang kalidad sa pagsabot ni Ellen Goodwhite sa Daniel City 25. Ano man, una, maglabad ang iyang ulo kung mapugos siya o basa. How much more sa pagtuon pa sa lisod sabton ng propesiya? Maglabad na magandang ulo, magbasa pa, tugod niya itong pagbuno sa iyang ulo sa bato. Ikaduha, wala siya makaiskwila o Biblia. Ikatulo, dili kay dili siya makahimog sa iyo. Makahimog siya sa iyo busa dako ang probability o possibility mao nganong sa tanang Bible scholars sukwahi ang pagsabot sa magtutukod sa Seventh Adventist Church sa Daniel 7:25 ang iyang gitumutumuan ang papado whereas ang mga Bible scholars na maglabad ang ulo na pagbiblia o lahom ang ilang pagtugkad sa panig sa balang kasulatan na lahi si Ellen Goldwight nga naman tungod sa bugat nga rason nga siya dunay dipikto ni atong iyang experience nga gibuno siya sa bato tungo kasi mana na wadaan siya panimuot maglabag ang iyang ulo kung mapugos siya o basa dili kana simple nga rason kung bukat nga rason na naghatod sa yang sayop ng interpretasyon sa bala ang kasulatan. So atong iampo ang mga Seventh Adventist Church ng mga membro kay biktima raman kini sila sa pagkabudol sa ilang magtutukod. Nga unsa, lamdagan sila sa bidlisyo sa kamaturan aron makasabot sila nga sila na biktima lang sa sayop na pagsabot sa ilang magtutukod. Dalaigon ang atong ginoo sa walay katapusan. Sa halang samahan, sa anak, obses sa Eskito Santo. Amen. Dalaigo na ginuwa.